Uy, ba't ka na natulog?
Ang tagal ng mga nangangaroling. Napuyat na ako doon sa mga yun. Sakit nga ng ulo ko eh. Yeah.
Ang sanhi po ng pagparito, humihingi po
ng aginaldo.
Saglit lang po, lalabas na. Lalabas na po.
Thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you!
Be, tulog na tayo. Tulog na, antok na ako. Gabi na eh.
Ito naman, sige na.
Tara, ligpit na natin ito. Antok na eh. Oras na oh.
Kaya po kami na
Nangangaroling.
Agap naman ang nangaroling.
Kaya nga, wala pa namang simbang gabi. Ba't nangangaroling na?
inyo'y
Ikaw na nga tumingin.
Christmas nawawalhati. Sanhi po ng pagparito, humihingi po
ng aginaldo.
Saglit lang po, lalabas na. Lalabas na po.
Wish you, pasensya na kayo, kami namamasko. We wish you a Merry We wish you a Merry
Tulog na na, ako nang bahala dito sa mga to.
Ah, oo na.
Tulog ka na dun.
Ano naman, aga-aga pa naman yung nangangaroling. Wala pang simbang gabi.
You a Merry Christmas. We wish you a Merry
Wala kasi kayo.
And a Happy
Bitbit pa kayo niyan. Alam mo magsabi pa.
Lagitan ko lang naman.
Papayagan.
Kirain na natin yan. Tulog na.
Tulog na.
Oo, sabi ko matulog na.
Sarap po. Ah, tigil pa tayo.
Oh, buksi, buksi agad. Oh, yung ano, ay sus. Sarap ditong. Sino naka, sino nakaisip sa inyo nito? <laughs> Ah, ano
Walang gawa, walang gawa.
Dalawa kanina eh, nabili ako kanina ng gatas eh.
Oh, tagay mo. Tagal. Bilis ang tagay eh. Hanip na yan. Layo-layo pa ng Pasko nang nangaroling na kayo. Takang-taka si Katrina. Ang agap daw ng...
Tam-es.
December na.
December, December na kaso hindi pa hindi simula. Ibang gabi nangaroling na. <laughs> Nagtataka doon. Agap na agap daw. <laughs> Wala kayong pasabi ah.
Mas maganda yung ganito. Para para ano.
Yun. Huwag lang magigising yun. <laughs> Chim. Tagal mo eh. Tubig agad, kaya naman ka. Maya maya, titingnan ko, baka gising pa yun.
Hindi mo rin hilo.
Hilo pati.
Hmm.
Ay, ito mga to.
Ano yan?
Ay, ano? Nangihingi sila ng tubig at pagod na raw. Bibigyan ko lang din ng ano, tubig ha. Tulog ka na dyan, ako lang dito sa mga ito. Bahala ako dito.
Ba't wala namang nakanta na?
Nagpapahinga nga, mamaya daw uli. May kinom lang.
O sige.
Oh! Natagay na! Yeah. Bilis!
Parang naririnig ko gising ko yata.
Ha?
Alipungatan.
Oo.
We wish you a Merry Christmas.
Yan, tama.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ang dali ng tagay at ah, na makatikim yan. Masarap yan eh.
Hindi lang special kasi yan eh. Super special pa.
Special.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ah, man! Tagal mo ulit. Ulit tagay na yan eh. Tagal mo uminom eh.
Ano, last na to.
La last na yan.
Last tagay mo na yan eh.
Last na yan. Lasing na ako.
Thank you!
Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Ah! Ang sarap, ang sarap yung mga carolling. Bukas ulit.
Uy, ba't ka na natulog?
Ang tagal ng mga nangangaroling. Napuyat na ako doon sa mga yun. At nga ng ulo ko eh.
Kaya pala, eh, bumangon ka na dyan at mag-almusal ka na.